Guys, awareness lang sa mga naka tire sealant dyan. Yung aking gulong kasi ay tubeless. Hindi ko siya mapahanginan kasi ang nangyari pala ay bumara pala dito sa pito yung tire sealant, kaya nahirapan ako mapahanginan siya. Kaya ngayon buti na lang may nahanap tayo na ganito. Ayan, binigay sa atin. Mas importante din na may ganito kayong tire valve remover para in case na kailanganin ninyo na magbara yung pito ninyo, ito may magagamit tayo. Ayan, kaya mas mainam na bumili tayo ng ganito, magbabaon tayo ng ganito. Kaya maaari na ipatanggal ko ang tire sealant nito. Kasi